So, mayroon tayong ampalaya dito. Ating kukunin natin yan. Mm-hmm. So, ito po, ayan, parang magulay natin. So, mayroon pang isa dito. Ayan po, mm. Ayan po, mm, kukunin din natin. At lalagyan natin ito ng itlog. Ayan po, no. At ating kainin. <laughs> Tingnan natin kung mayroon pa ba o wala na.
I got two bitter melons.
Yes!
These are, are have the reason why they're called bitter melons. Bitter melons. It's because they are, have a very bitter taste.
Alright.
They're tiny.
So, ayan na po, na-cultivate ko na po siya, no? Ayan po ang kinalabasan. Ayan, parang maganda ang tubo niya. Yan ang mga bago kong tanim. Kahit August pa mga kamami, August na mga kamami ay, ayan po. So, mm-hmm. So ito medyo malaki na yan, pinakauna yan. Mm-hmm. So, ayan na po ang mga bagong tanim mga kamami, na-cultivate na siya, no? So, hanggang doon po yan sa dulo. Ngayon, dito naman tayo, linisin natin itong gilid. Masok sa ano ko mga kamami. So, kailangan malinis talaga siya. So, ito po, linisin natin dito itong gilid, no? Kasi hindi magandang tingnan mga kamami kung hindi malinis ang gilid. Gusto ko kasi mara, para magandang tingnan ang aking mga pananim kaysa kinailaliman. Importante sa akin. <laughs> Ayan. Mm. Ayan, tanggalin natin yan. Ayan. At linisin ito.
Okay. Ito dito. Kasi parang ano na siya mga kamami, parang bumababa na siya, no? Mm-hmm. Ayan. So, ayan mga kamami, lilinis natin ang ating um, ano, ilalim ng malunggay. Parang, parang ano, parang, ayan. <clears throat> Kasi yung dito mga kamami, kailangan siya nang linisin kasi bumababa na siya. Yan, bumababa. Ayan. Bumababa siya. I'm here! Yan, naghanap na ang aking anak. Ha?
There's a bean plant sprouting.
What?
There's a bean plant sprouting over there.
Bean?
Yeah.
Oh, it's okay.
I planted it while you weren't looking.
Really?
Yeah.
Good job, baby.
Yeah, I just slapped it in the ground.
Oh, wow.
I still see the seed.
Mm, okay.
<laughs>
Ito po ang sikreto mga kamami, parang lumago ang malunggay. Kailangan alagaan siya, no? Yan, nililinis ko sa ilalim. Yan.
What?
No, I'm just talking the camera.
I planted the bean plant.
So ito, linisin ko itong sa ilalim. Yung ano, yung dahon na di maganda, alisin natin. At saka ito na rin. Alisin rin natin ito mga kamami. Agoy. Mm. O, diba? Oh. Ayan. What are you doing, son?
Um, when you're done, can you come out and look at the bean plant?
Miss baby.
I,
Yes, sure, sure, baby, sure.
I heard, I almost forgot all about it until I saw it.
Really?
Yeah. I planted it all by myself. I didn't need a shovel. I just shoved it into the ground.
Really?
Yeah, I just, that's all you have to do.
The long beans?
You don't really have to,
The long beans?
I think. I think.
You think?
Yeah.
Good job. Good job.
Yeah. I didn't have to loosen up the soil just once to grow.
Very good job.
I didn't have to loosen up the soil.
Very good job, baby.
And also, that bean plant is about this big. It, it, I think it just sprouted a few days ago.
Yeah, mm-hmm. Yeah.
Mommy, check on the mint plant. How's it going?
Okay.
Okay. That's uh, good. I'm glad that it's working.
Mm-hmm.
I'm glad. I'm very glad.
So, ayan po ang aking mga moringa na nilinis sa ilalim, mga kamami. Tinanggal ko yung ano, yung mga dahon na ano, um, yellow, no? Nililinis ko siya. Yan, mga bagong tanim ito mga kamami, no? Mm-hmm. Kasi yung luma, andyan yung mga luma. Maano na po, malalaki na po sila. Ayan po. Mm-hmm. Mas sobrang laki na po ang mga luma natin. Ayan po, oh. Malapit na talaga siyang magkahoy. Nililinis ko yung sa ilalim niya. Ayan, napakalinis talaga ang ilalim. Parang mag-spread talaga yung ano niya, yung roots niya, no, mga kamami, no? Ayan po. So, mahaba-haba pa, hanggang October pa ito maka-harvest ako. So, kaya, kaya inaalagaan ko talaga. Ayan po, malinis, nilinis ko yung sa ilalim.